Hello mga pards, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon mga pards, ang pag-uusapan naman po natin ay itong ating inahing baboy. Sabi ko po sa inyo, iba't iba po yung ating ina-upload dito sa ating channel. Yung mga ginagawa po natin sa ating pang-araw-araw na gawain, eh ina-upload po natin yan dito sa ating channel, at yung mga ginagamit po natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, eh ina-upload po natin yan dito sa ating channel. Ngayon mga pards, ang gagawin nyo ito. Pag po nag-uumpisa ng lumaki yung ari ng inahing baboy nyo at, at namumula na, didiinan nyo po itong likod. Ayan o. Didiinan nyo po yan. Pagka po ganyan, hindi pa po siya magpapakasta. Pero yung kanyang ari, nakikita nyo mga pards, nagkukulay pink na at lumalaki na. Ibig sabihin niyan, paumpisa na yan. Ngayon mga pards, ang gagawin nyo ito. Humingi po ako sa may-ari ng bulugan ng ihi. At pipisigan nyo po ng ihi ito para makaamoy po siya ng ihi ng bulugan. Ayan, at, at nang magtuloy po yung kanyang pagpapakasta, eka nga. Ayan o. At nang maging hit na po siya. Ngayon mga pards, ang gagawin nyo ito. Pag po papakainin nyo yung ating inahing baboy, lalagyan nyo po siya ng vitamins, A D E, minerals, ayan. Ihahalo nyo po yan sa darak. Ako po kasi, ang experience ko po kasi mga pards, ang ginagawa ko, base lang po sa aking experience, ang ginagawa ko po mga pards, eh, darak saka starter. Yun po ang aking pinapakain sa aking inahing baboy. At hinahaluan ko po ng isang kutsarang sesigal. Yan. Isang beses lang po yan. Ngayon mga pards, ang gagawin nyo, paaamuyan nyo yung inyong inahing baboy sa bulugan para mas lalong mabilis yung kanyang pagpapakasta at humit na siya mga pards. Ayan. Pagka ganyan po ang ginawa nyo, magdediretso na po yung pag-hit ng inyong inahin. Base lang po sa aking experience yan mga pards, at ito eh effective. Sabi ko nga sa inyo pagka uh, ito eh nagawa nyo. Paano mga pards? Marami po salamat sa inyong panunood.